Konti na lang, matatapos na oh. Dami namin dito, tulong-tulong oh. Dalawa ka sentra kay. Eh. Ito Yun yung isa yung malaki. Konti na lang laman. Dito rin yung amin. Konti na lang din. Dami yan, Lods ah. Apaw ah. Oh. Kay solid dyan okay, Tambay Oh, lakas niya eh, dulo lo. Next. Ah, <tong> oh,